Ikaw na yan, ate.
Apo.
Tikit ka. Wala sakit sa puso, are, no?
Wala po.
Sa kapangyarihan ng Diyos sa buhay, tinatawagan ko masong espiritu pumatay sa nanay nito.
Sige, sige.
Saan masulok naman naroon, wala kang pagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pasok sa katawan ng taong Panginoon. Tali. Ipsod, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Ikaw na yan?
Hindi.
Sino to?
Yung kapre.
Kapre, hindi ako naniniwala sa iyo. O, may ikaw palang gumambala eh. Ha? Ikaw daw eh.
Binabantayan ko lang naman siya.
Ha?
Tinutulungan ko lang siya.
Ay, ba't ka napunta dyan sa loob?
Ewan ko sa kanila.
Ay, ewan mo sa Diyos. Ay, Diyos ang nagpapasok sa iyo dyan, hindi ako.
Hindi na po.
Ikaw gumambala. Sa nanay nito.
Hindi po ako yun.
Dito sa babaeng to.
Binabantayan ko lang po 'to.
Oo nga, masakit pa pag ano eh, pag meron. Apoy kidlat. Anong kinamatay ng nanay nito?
Ah,
Kulam o sakit pisikal na?
nilason po.
Nilason na.
Nagbulabit.
Ah.
Yeah.
Paano nilason? Napakain?
Hindi po.
Paano ang pamamaraan?
Yung dasal po niya.
Dasal. Sige, nakalaang ha.
Sabi ko na, tabumula. Dapat di nga naturukan. Dapat di naturukan. Bumula yung bibig. Di galing ako dito kami. Sabi kasi dalhin sa ospital.
Ay wala ho, talagang lataan na eh.
Okay.
Tsaka may ano na sa baga.
Sino lang
Nala, ano, nilason. Mahina na talaga eh. Ijos, Gijos, Dijos, Diyos, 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 Diyos. Sa pinipinilas. Natawagan ko yung naglason. San masulok mo naroon. Pasok sa katawan ng taong ito ngayon din.
Aray ko.
Mabertik, Trubino, Mabamit, Voltari, Gutaris, Bisum.
Ah.
Kidlat, tatapoy ng Diyos.
Aray ko.
Masaya ka na. Masaya ka na, nakamatay ka ng tao.
Ah!
Nilason daw, as ni Moises, tuklawin sa liig to, na malason din.
Aray ko.
Eh, lagyan niyong kamandag to.
Aray ko.
Ano ka, babae, lalaki? Ikaw rin yung nakaraan?
Hindi nga na.
Oh, hindi mo talaga tinigilan eh, ano?
Ganyan lang yun.
Ning, bangon. Pikit ka. Hindi. Sumabog yun. Pasok.
Hindi ko naman siya na ano. Pinababantayan lang ng kamag-anak nila.
Panginoon, kung may kinalaman ho ito, pasabugin na rin natin. Sa inyo ba nakapangyarihan, Panginoong Yahweh? Saka pa. Ate, gising. Ayos na po.
Pagod na ako po.
Pagod ka na? O, pahinga, pahinga.
Kaya
Hindi, last na. Gigilitan ko lang yung tao, ha?
Pwede pang pasarado na.
Oo, sasarado. Hindi, hindi. Tinatawag ko kasi kaya may napasok.
Pagod na ako.
kanina pa yan.
Kanina pa sinasabihan.
Oo, hindi na kami magbuhat ng kanina.
Pagod na po ako.
Pagod na ako. Napapagod na ako.
Oh, sige, sige. Pikit ka lang, ha?
Kanina pa yan.
Tubig. Wala kayo dalang tubig.
Tubig muna. Nasa ka tubig niya?
Bumili kayo ng tubig sa baba, yung hindi malamig.
May mga tubig sa labas.
Yung hindi malamig.
Balik ang kaluluwa niya natin sa katawan. Tali.
Huwag lang malamig na ito na.
Wag.
Kanina pa yan. At nagluluto ako.
Kanina pa sinasabihan to.
Nakaburo lang nanay ngayon.
Oo.
Nakapunta na kami ng ano, barangay.
Teka lang, ha?
Ha?
Pag-uwi bigla. Nung nakapagpapirma.
Basta yung pagkapasok kasi iniimis yung mga gamit ng kanyang ina dahil nga iimis silang para isang gamit. Yun. Nangisay na sa kwarto.
Pero hindi naman natin yung
Ining, ano lang naman yan. Madali lang namang labanan yan. Basta pag, kaya, hindi, tuturuan nga kita eh.
Hindi ko po Sige po.
Halimbawa, parang may napasok sa iyo, parang may nadiin. Itulak mo lang. Isipin mo, itinutulak mo palabas.
Hindi po, pag yung sa paligid po yung mga ano na ito.
Ay, madali yan, labanan.
Tinataboy ko naman po.
Oh, yeah, tataboy mo lang.
Eh, pero yung si mama po, hindi ko po talaga namalayan na papasok po sa akin kanina.
Ah, pumasok sa'yo.
Oo.
Nagpaalam po sa kanila eh.
Ay, maganda naman yun. Hindi nila nabilanggo ang kaluluwa. Tayo may hahantingin pang isa. Yung ano, yung pumatay mismo, ha?
Okay na po ako.
Kaya mo na? Isus!
Okay na ako. Opo, matapos na.
400,000 tol na sa kanya. Pikit lang. Yung tao mismo gumawa sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, nakamatay ka, pasok.
Kuya Tikoy.
Patay ka rin.
Alam ko na yun. Nakita na ko ni ate.
Pasok sa impyerno. Ate, gising. Wala na pala kaluluwa rin yung gumawang yon. Nandamay pa.
Nagkita na nga daw po sila, sabi niya.
Nagkita na raw sila nung gumawa.
Wala na daw, sabi niya.
Yung gumawa sa kanya. Yung nanay mo, papakitin ko din sa kabilang buhay ha. Nay, akit ka na sa kabilang buhay ha. Oras na ho. Tinatawag ko sundo mo. Hindi, di natin papasukin pag na. Huwag mong papasukin to. Sarado portal. Akyat na sa kabilang buhay. Tinatawag ko gabay mo. Yung iyong bantay, akyat.
Ay, dasalin mo, padasal mo.
Hindi, okay lang. Uho na eh. Kaya pa? Marami pa akong papasabugin.
Inom ka pa uli, Neng.
Sasabay ko na. Gusto mo?
Inom ka pa na isang beses.
Sabihin mo kung kaya mo pa ha. Pag hindi, edi pwede ko naman papasukin na, papasabugin na wala sa katawan mo.
Kaya po.
Ibalay na pasok sa katawan mo para sigurado tayo kung meron pa't wala na.
Para po matapos na.
Kaya pa?
Matibay.
Tinatawagan ko pa lahat na may kinalaman. Pikit.
Yung ibang
Sa pagkamatay na nanay nito at gumagambala sa babaeng ito. Pasok. Ilan sa loob?
ay kanina.
Tinuhutig lang nga kami. Ayaw pa kasi nilang alisin yung manok doon.
Hindi. Yung mga elemento naman ito.
Hindi na nga eh.
Ibang kaso to.
Ang baho-baho na nga doon.
Pampasabog ng infinito ni Diyos. Sabog kayo lahat. Lahat. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Sibat ng Diyos na pumapatay ng mga kaluluwa.
Akin na kasi to! Akin na kasi to!
Mga gabay, gilitan to.
Yung anak ko, hindi nila nabalik sa akin!
Mga anak mo.
Yung anak ko!
O sige, sige, sige. Usap naman tayo. Ano ang nangyari sa anak mo?
Yung anak ko!
Teka lang. Ano nangyari sa anak mo? Sige. Mais ka.
Nasunog! Nasunog ng nanay nila.
Ah.
Hindi naman nila nabalik.
Oo. Teka lang, teka lang. Mamaya, mamaya ha. Hindi nakikita yung anak mo kaya nasunog ha. Ngayon, papatawarin mo itong mga to ha. Gumawa ka na lang uli ha. Ha?
Wala na akong asawa.
Ay, di maghanap ka. Ano ba, lintik na ito sa dami engkanto. Ha? Papatawarin to mga to ha. Humingi tawad sa Diyos. Ibang case na ho to ha. Iba na to ho.
Oo, iba.
Nalabang ka?
Hindi po, natawad po ako.
Ba't gayon?
Siyempre po, ganun po yung lingwahe namin.
Hindi ko naintindihan. Gusto ko yung Tagalog.
Hindi po ako marunong masyado.
Ay sabihin mo, Panginoong Hesus, humingi po ako ng tawad sa inyo.
Panginoong Jesus, humingi po ako ng tawad sa inyo. Masusunog ako. Diyos ko po.
Nasusunog ka?
Ano po?
Oh, humingi ng tawad, dali.
Panginoong Jesus, patawad po. Hindi ko na po sila gagambalain yung anak po niya.
Oh, sa taong ito.
Hindi na po.
Humingi tawad sa taong to.
Patawad po dun sa namatay.
May kinalaman ka doon?
Patawad.
Wala. Meron.
Konti lang po.
Pero sino yung mismo yung mayor? Wala na. Nandiyan pa?
Nangihingalo po siya.
Hingalo ngayon. Bagsakan ng ano, yung espada sa ulo at saka puso. Pasok sa impyerno. Tinatawagan ko pa yung ilang may kinalaman sa mga ito na gumagambala. Pasok. Hoy. Sino ka naman? Sino ka naman?
Yung nasa bahay nila. Yung matanda.
Kaluluwa ka? Ba't ko yung puro masasamang espiritu, ha?
Oo.
Sino nagtali sa'yo? Gabay ko? Ha?
Yung kapring bantay nito.
Ah. Kapre, wag ka manggugulo, ha?
Hindi siya nanggugulo, binabantayan niya lang po.
Ikaw, nanggugulo ka?
Hindi po.
Ay, hindi ka matatawag.
Hindi po.
Kapangyarihan ng Infinito di Diyos.
Matagal na po akong tumigil.
Oh, ba't katablan? Duro laang?
Matagal na po yun.
O, humingi tawad sa Diyos.
Patawad po.
Panginoong Yahweh, kung ito'y may kinalaman din ho sa pagkamatay noon, pasabugin na ho natin sa inyong banal na kapangyarihan. Kataas-taasan, Panginoon. Patay ka rin. Okay ka na, Ning? Patay yun. Suka eh. Mga pwede kang gawin medium eh, ano? Pasok na pasok sa iyo eh. Kahit ano ibato ko'y tinatamaan, ganyan pagpasok na pasok din. Tsaka masasamang espiritu talaga.
Malakas ang katawan pati.
Ganun naman ate. Yan, malakas nga katawan mo. Madali naman palayasin at labanan ng mga yan.
Lahat ay pumapasok sa kanya eh.
Dasal at saka sa bahay, huwag mag-aaway, laging positive lang. Lalayas sa mga yan.
Pasuotan mo ng pangontra.
Yun din, pangontra. Si nanay magay may pangontra.
Dati po. Meron din po ako pero pinatanggal.
Nabigyan ko ga, hindi ano.
Ay hindi po, iba pong manggagamot yun.
Yun lang. Hindi, oras na rin talaga ni nanay mo. Gawa kita ko na nung ano, sinabihan ko naman kayo noon.
Nakasunog ng ano, nagsunog ng basura siguro ang asawa mo, may nasunog na bata na engkanto.
Iba pa yon, iba pang ano yun, iba pang kaso yun. Madami eh, halo-halo na eh. May kula, may mga masamang espiritu.
Tagal.
Testingin natin kung meron pa, kaya pag ha. Oh, hindi naman kita pinapahirapan niya, aking kinakatay na lang ng kinakatay para di mapagod katawan mo. Kung meron pang gumagambala sa pamilyang to, pasok. Oh, sino ka naman? Ha?
Ay, doon sa Kamias.
Kamyas! Ay, lakang tao.
May kalamias ka doon?
Kasi ayaw nilang umalis doon, amin naman yun.
Sa tao yon ha. Kayo ay nakikitira lang ha.
Bakit nila kami binulabog?
Hindi sinasadya ha. Hindi kayo nakikita. Naintindihan mo?
Bakit kasi nananahimik kami, pinapunta sila doon, binulabog kami.
Ay ano, lalabang ka.
Hindi po.
Hingi tawad sa Diyos. Nakapambulabog ka rin ng tao. Hingi tawad.
Bawal po.
Sa taong to.
Tawad, hindi ko naman po ito inaano.
Diyos na bahala sa iyo ha. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Tayo pag pinatawad. Wala. Tatantanan ha.
Hindi ko naman po sila inaano.
Sige, humingi tawad. Pag may pumunta pa doon, okay lang ha.
Opo.
Kayo ang aalis muna saglit ha, bago bumalik na laang ha. Naintindihan? Gawa hindi kayo nakikita.
Hindi. Lilipat na lang po kami.
O, lipat na lang ha. Pinatawad ka ng Diyos. Layas.
Maliwanag.
Maliwanag. Yung mga masasama na nandoon na nakatira, pasok. Sino ka naman? Silaw eh, oh. Liwanag ng Diyos Ama. Hindi, tumingin ka sa akin. Ito ang example ng masamang espiritu. Ang dami sa inyo. Latigo. Natalab. Sibat ng Diyos.
Kainin mo.
Laban. Ano? Pasok sa impyerno. Laban pa! Pikit ka. Tinatawag ko pa yung mga gusto manlaban. Pasok. Ikaw, malalaban ka din?
Hindi po!
Hindi, alam ng Diyos lahat. Pasok sa impyerno. Natawagan ko na lahat. Na masamang espiritu, pasok. Adik ka, masamang espiritu ka. Serpines, ubusin to. Hindi, ubusin nyo, patayin nyo lahat. Natawag ko mga kerubin, serpim, Sheter Kangheles, puntahan ang lugar ng mga ito, patayin lahat ng masamang espiritu. Tatapusin ko na paghihirap mo ha! Espada ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Ay, hingalo pa! Bigat ng mundo. Bagsak. Pasok sa impyerno. Gising ate. Ubos na.
Matindi ang babae yan. Lakas ng lakas ng katawan.
Sa iba yan, pagod na.
Di, kadami kasi dami namin ginagamutan.
Dami na. Ay, ang dami ho sa inyo eh.
Ay, wala ho, ano yun?
Dati kang ano yon.
Kahuyan dati nung araw.
Inyo yun, inyo.
Ang problema natin,
Hindi ho, caretaker lang ho.
Ay, hindi, caretaker lang po na.
ang mga nakatira masasama.
Ay, wala na. Eh, ngayon, katulad yan, ano na yung, di-develop na, baklasin
De-develop lang.
Ganito ho kasi yan. Ang mga elemento, titira yan.
babaklasin na yan lahat.
Halimbawa, kaya masasama mga yan. Yung mga dating nakatira doon, dinatnan nyo na lang daw eh, ano.
Oh.
Oo.
Ay baka masasama din.
Lagi ako nag-aaway dun.
Lagi nag-aaway.
Ay, kami lang ang tahimik eh. Pero 14 years na kami ron. Dati-dati, di nakakatagal.
Eh, ba't ngayon lang sila nagkagulo-gulong ganyan?
Dapat eh, ano, may mga nagsisimba, dapat gayon, para layuan.
Eh, siya nga, taga-serve na ng simbahan na.
Ayan, tama yan ate.
Yan. Taga-serve niya ng simbahan. Kaya hindi nakaka, ano siya, serve, lagi nga sinasapian.
Saraduhan nga natin. Sabi mo, Panginoong Jesus,
Sarado na nga po. Panginoong Jesus,
Kaya hindi
Panginoong Yahweh, hinihiling ko po
Panginoong Yahweh,
ano, serve.
sa inyo
Bigla na lang.
hinihiling ko po sa inyo.
na itapon lahat ng masamang espiritu nasa katawan ko sa impyerno.
Itapon lahat ng masamang espiritu ng hospital sa inyo.
Sarado niyo na po ang aking portal.
Hindi, ano namin, kung
Sarado niyo po ang aking portal.
Amen.
lahat na, madami na kami pinadalan.
Amen.
Okay ka na.
Hindi,
Tingnan nga na kung papasukan ka pa. Pikit ka.
sa Google, ano lang,
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, yung gabi nitong kapre pasok.
Facebook, lahat. Lahat ng Facebook, pinupunta namin na, ano ko, ay, ano namin.
Meron pa sa loob? Ikaw yan ate. Wala na, no? Huwag mo nang bubuksan ha. Huwag mo nang papapasukin ha.
Ayun po, nag-umpisa nung ginamot si Mama eh.
First time yung pumunta rito.
Hindi, ganun naman talaga. May nabubuksan, may masasarhan.
Hindi, pangalawa na. Noong nakaraan po, nagkaroon dito.
Nalaban pa isa, eh, di gilit.
Nalaban sa kanyang isa, no? Sanib puwersa siya eh. Ganyan siya sa anak ko eh.
Hindi, nanggigigil kasi yun.
Nasa ko yun yung isang baka yun yung nanggagamot na lagi nasabi sa iyo.
Wala na, utos na lahat.
Yung nalabang ngayon.
Halo-halo na. Pati pala si mami mo ay nagambala ng kaunti ng mga iyon.
6 na buwan nakaratay.
Ay, hirap na hirap na rin siguro. Minsan kasi ang pasyente, siya na yung nagdadasal na kunin na siya.
Eh, anak kayo doon sa puno ng kalamyas.
Hindi, lilipat na raw sila.
Lahat naman ng puno ho.